Sarap ng tulog ko. Uy, tara na. Ma, sige na. Ah, ano naman ba yun, ma? Tawag na naman tawag. Ano eh?
Nagugutom ako.
Ah, nahimik ako sa baba eh.
Nagugutom ako.
Nagugutom ka?
Oo.
Oh, ang dami pagkain dun sa baba. Sa rep. Ang dami-dami pagkain dun. Ayaw mong maghalugog dun.
Ayoko nun.
Eh, ano gusto mo?
Gusto ko ng ano, Mang Inasal.
Ano? Ha?
Mang Inasal!
Inasal?
Oo.
Ah, inasal lang pala eh. Sige, bihis ka.
Ha?
Bihis ka.
Kain tayo sa Mang Inasal?
Oo, ayaw mo? Sabi mo, gusto mo na inasal.
Gusto ko.
Oo, gusto na, bihis ka na. Inasal.
Talaga ah.
Oo nga.
Thank you, Daddy.
Ah, masaya ka na naman.
<laughs>
<laughs> Masaya ka na naman, ha? Inasal, ha? Mm.
Saan ba dito may inasal?
Ayun o, inasal, oh. Hindi nakikita? Oh, ayan, oh.
Ayun, Mang Inasal. Sarap ba dyan?
Oh, inasal, di ba? Oo, masarap din, inasal yan, eh. Oh, ha?
Oo, oo, oo. Doon yata tayo sa kabila.
Bakit? Hindi, ayun, oh, inasal. Tapos this way. Oh, di ba? This way.
Ah, ito daan?
Oo, dito tayo nun.
Sigurado ka?
Oo nga.
Sure ka ah?
Oo nga. Kuya, saan yung ano? Mang inasal? Doon po, diretso na lang po. Ah, diretso lang. Sige, thank you.
Bakit parang ano, madilim?
Ano? Hindi, dito nga yun.
Yan ba yun, sure ka?
Ay, maniwala. Dito nga, ang kulit. Oh, di ba? Madaming pumapasok.
Saan ka ba, saan ba tayo?
Ha? Dito daw, sabi ni Kuya eh.
Oh no.
Te, diyan ba yung ano, te?
Saan na?
Diyan yung mga inasal? Diyan? Ah, dito daw, dito. Tama, tama. Dito, dito.
Gagi ka, bakit may...
Bakit?
Bakit nandito tayo?
Sabi mo inasal.
Parang tanga na naman to.
Kung nagsabi inasal, di ba?
O, asan ang mga inasal dito?
Nasa taas. Parking lang to. Tingnan mo green, oh.
Sa taas?
Di ba? Ano bang kulay ng inasal? Green. Oh. Sa taas yung ano.
Sigurado ka?
Oo nga. Ay, maniwala nito. <laughs> Bakit? Bakit?
Pag walang mang inasal doon, lagot ka sa akin, ha?
Ah, pag meron, ano? Ano?
<laughs> Pag wala lang.
Eh, puro ka wala eh. Hindi mo inasal.
Eh, ba't walang tao?
Ha?
Oh.
Oh no.
Siyempre, kanya-kanyang ano dito eh.
Wala naman tao dito eh.
Wala nga tao. Kasi kanya-kanya ng ano dyan.
Nang alin?
Ng room.
Kanya-kanya yung room.
Oo. Inasal nga eh. Pwede rin, punta mo na. Yun nga yun. Oh, ha?
Oh.
Diba?
Inasal daw. Oh.
Inasal.
Saan ang inasal?
Ayun o, tingnan mo na sa lamesa. Oh, ano tingin mo dyan?
O, eh, ba't may higaan na naman?
Ha? Siyempre.
Oh no.
Bakit may higaan na naman?
Eh, siyempre, pagkatapos mo kumain, siyempre. Oh, ano, di ba? Naniwala ka na, oh, inasal, oh.
Eh, ba't isa lang?
Ha? Eh, siyempre. Pagkatapos mo kumain, ako naman ang kakain. <laughs> Ako naman ang kakain. <laughs> Ako naman ang kakain. <laughs> Eh, di ba sabi mo, gusto mo kumain ng inasal, oh.
Grabe ka talaga!
Ayan. Kumain ka na.
Oo, gusto kong kumain ng inasal. Sabi ko doon, sabi ko sa'yo, mali ng pinasukan eh.
Anong mali? Eh, yan nga, oh. May inasal nga, oh, di ba? Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Oh, may salamin na naman.
Oh, may salamin na naman!
Ayaw mo nun. Kitang-kita. Bakit? Oh, kung ayaw pa, kumain ka na.
Nakakainis to.
Kumain ka na. Bilisan mo na.
Kumain ka na.
Di ba nagugutom ka?
Oo.
Oh, kumain ka na. Para ano? Oh,
Hindi ka kakain?
pagtapos mo kumain, alam mo na, ako naman ang... <laughs> Bakit? Bakit? Aray, bakit?
Alam mo, ikaw naman ang kakain.
Ganun talaga pag... <laughs>
Ah!
Sabi na, kumain ka na, sabi mo na, kumain ka na.
Wala, talaga to.
Uy, kumakain. Bilisan mo kumain dyan.
Ba't nagmamadali ka?
Eh, siyempre.
Siyempre.
Ano na?
Anong plano mo dyan?
Ang tagal kumain, oh. Hmm, inasal, oh. Ligo. Ubos na yung inasal, ah. Oh no. Sarap ng tulog. Uy, tara na. Ah, sige na.
Ano na?
Sige na. Ano?
Mani.
Pasarap ka na naman ng tulog.
Huwag ka na naman ng tulog.
Bilisan mo. Three hours lang tayo dito. Time na tayo.
Nagutom ulit ako.
Ano, nagutom ulit. <laughs> Bakit?
Bili mo pa akong ano, mang inasal, ah.
Oo, mamaya doon sa ano, paglabas, pag take out. <laughs> Bisa na.
Eh.
Na. Ah, mission perfect na naman tayo, guys. <laughs> Peace out.